Hi guys! Welcome to our day number five and six of our interstate drive. So this will be the last part ng trip namin from Canada to U S and back again to Canada.
Thing.
And if you have watched my last vlog, nakita nyo nga sa Minneapolis na kami at medyo gloomy nga ang panahon.
And
And as you can see, ito nga yung na-featured ko sa Reels ko.
and
Nandito kami niyan sa North Dakota at nag-start na naman mag-snow. I uploaded this one a few weeks ago kasi nga tuwang-tuwa nga kami ni Mister pag nagpupunta nga kami dito sa United States dahil napakalaki nga ng mga truck stop nila.
O Sinadya
Sinadya talaga namin pumunta dito sa gasoline station na to kasi nga dito namin nabibili ang mga magnet na yan.
yan net
Na yung map, fridge magnet. Yan ang collection namin mag-asawa kung saan man kami nakarating sa Canada or sa United States or kahit saang lugar. Ayan na yung mga nabili ko kasi yan nga yung mga na-visit namin at dyan nga kami nanggaling.
man
So lunchtime na, dito nga kami sa Chick-fil-A. We decided to eat here kasi nga nagmamadali na rin kami.
A that
Actually, alauna na ng hapon yan at mga pitong oras pa ang kailangan namin biyahihin.
and
Sa totoo lang, naawa talaga ako sa asawa ko kasi nga hindi ko siya mapalitan mag-drive dahil nga may dala-dala kaming trailer.
in dahil and
Ayan na yung in-order namin. Umorder kami ng curly fries and umorder ako ng spicy chicken.
and
Siya naman, nag-try naman siya ng burger.
the
After lang din namin kumain ng lunch, back on the road na naman kami.
me
Thankfully na rin, hindi rin sila masyadong busy sa fast food na yan kaya nakakain din kami agad-agad. And ayan nga, nagpapakita na nga si Haring Araw kaya tuwan-tuwa rin ako na nag-stop na nga mag-snow pero kahit papano may snow pa rin.
gat and
Dahil nga siguro pa summer na, tingnan niyo naman yung mga ibon na yan at nagmamigrate na nga sila.
and
Fast forward na nga tayo guys, ginabi na kami niyan time na yan, so we decided to stay na lang dito nga sa North Dakota. And ito na nga yung next day dahil meron pa kaming mga tatlong oras na babiyahihin at hindi na nga kinaya ng asawa ko kagabi.
and
And kung makikita niyo naman ang lugar dito ay yung parang napapanood niyo sa mga movie.
A
Ito nga yung historical place nila na nandito nga yung mga Wild Wild West, naka-cowboy boots sila, western na western talaga ang theme dito sa North and South Dakota.
B S and A
After nga ng ilang oras ng biyahe, nandito na nga kami sa portal. Ito na yung tinatawag nila na North Portal.
L and
Dito nga kami mag-e-exit, papunta nga dun sa destination namin, Estevan, Canada.
and
And then dumaan lang kami ng immigration, tinanong lang kami kung anong mga pinamili namin, and after that, nakapass through na kami.
to
From here sa portal na yan, siguro mga fifteen or twenty minutes na lang yung biyahe, nandun na kami sa destination namin. Kung naitatanong nyo nga guys, dito nga dati kami nakatira, kaya nandito ang business ng asawa ko.
kung kaya lum da
Lumipat lang kami ng lugar dahil nga akala namin maisasara na namin yung business na yan, pero hindi pa pala.
pero and
And ayan na guys, nandito na kami sa Estevan.
na
Nakarating na rin kami dito sa apartment and ilang buwan nga kami mag-i-stay dito. And after nyan, mag-a-unpack lang kami ng mga gamit.
to pupunta
Puntahan namin yung isang sasakyan ng asawa ko kasi nga whole winter nga nakapark yun dito. So ayun lang guys ang kwento ko.
so.
Salamat sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. Hanggang sa susunod. Bye-bye!